Yo, what's up guys? For today's video, ngayon ay bantay na naman tayo ng buyer. Kahit masama ang pakiramdam, napasok pa rin. Kaya bantay tayo kahit kaunti ang buyer ngayon. O, di ba? Upo-upo muna ako. Kasi yung isang cellphone pinapagawa ko. Hindi ko mapindot yung isang cellphone ko, kaya dinala ko muna sa pagawaan sa taas. Kaya ito muna cellphone ang gagamitin ko. Ganito lang buhay, upo-upo. Upo-upo muna. Tapos mamaya, akyatin ko na yung pinagawa kong cellphone. Pinaano ko lang kasi hindi ko na ma-touch. Kaya pinaano ko, pina-service. Oh. Isa-isa lang nadaan ditong buyer sa taas. Kaya, oh, bantay muna sa pwesto. Yung bantay namin nandun sa loob. Yan. Ay, yan naman, paalis yan mamaya saka yun. Paalis din yun. Pupunta sa pwesto sa kabila. Sa online. Kaya mag-isa ako ngayon. Kaya hanggang dito na lang. Bye-bye.